Sa pagbubukas ng Fire Prevention Month, nagsagawa ang Bureau of Fire Protection sa iba't ibang lugar sa bansa ng mga pagsasanay kaugnay sa tamang pag-apula ng sunog. Nagsagawa rin ng earthquake drill sa ilang lugar. Makibalita tayo kay Steve Dailisan.
Aktwal na sinindihan ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection sa Malolos, Bulacan ang isang LPG tank. Ipinakita nila ang tamang pag-apula ng apoy sakaling mag-leak ang tangke ng LPG at magkasunog.
Pwede niyong patayin sa kapirasong damit, no? Put the gate valve. Isarada niyo po.
Dinemo rin ng mga bumbero kung paano papatayin ang apoy sa nasusunog na damit ng isang tao. Dapat daw dumapa agad at magpagulong-gulong.
Roll and roll. And roll. Okay. Mawawala po yan.
Sa Cebu City, tinuruan ng BFP ng pag-apula ng sunog ang mga empleyado ng Barangay Cogon, Pardo.
Yes, it's very important and advantage to us. We've been experiencing last fires na wa gyud mi makaresponde tungod kay wa mi sakyanan plus wa tay fire brigade.
Sa Balanga, Bataan naman, mga estudyante ang tinuruan at sumubok sa pagsugpo ng apoy.
Ayun, pinindot niya na po.
Isinagawa rin sa iba't ibang lugar sa bansa ngayong araw ang first quarter nationwide earthquake drill ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa Lucena, Quezon, naglabasan ng mga empleyado ng City Hall nang umpisahan na ang earthquake drill. Maging ang kunwaring pagresponde sa mga biktima ng lindol, isinagawa rin ng mga rescuer. Layon nitong ihanda ang publiko sakaling magkalindol at subukin ang kahandaan ng rescue teams ng gobyerno. Steve Dailisan, GMA News.